Hello, mga kababayan! Ngayong 2024, napakaraming oportunidad para makapag-umpisa ng sariling negosyo dito sa Pilipinas. Kaya naman ngayong araw, pag-uusapan natin ang limang trending businesses na patok at maaaring magsimula ngayong taon. Kung gusto mong makahanap ng inspirasyon para sa iyong susunod na business venture, tara, simulan na natin. Ngunit bago tayo magpatuloy sa video na ito, huwag kalimutang mag-like at subscribe sa channel na ito. Unang-una sa listahan natin ang meal plan at delivery services. Dahil marami na ang nagtatrabaho mula sa bahay at mas conscious sa kanilang kalusugan, usong-uso ngayon ang mga ready-to-eat, healthy meal deliveries. Kung marunong kang magluto at gusto mo ng negosyo na may mababang puhunan, pwedeng-pwede kang magtayo ng ganitong serbisyo, lalo na sa mga abalang professionals na gustong mag-focus sa balanced diet. Patok pa rin ang mga food cart franchises ngayong taon. Kahit maliit na kapital, pwede kang magsimula ng sarili mong food cart business. Sa mga malls, palengke, at terminals, sigurado ang matataas na sales, lalo na kung magbebenta ka ng mga paboritong Filipino snacks tulad ng fishballs, takoyaki, at milk tea. Third on our list ay ang sustainable at eco-friendly products. Tumataas ang awareness ng mga consumers sa environment, kaya maraming nagiging interesado sa pagbili ng eco-friendly products. Mula sa reusable items hanggang organic na produkto, malaking market ang naghihintay para dito. Kung ikaw ay passionate sa pangangalaga sa kalikasan, ito ang perfect business para sa'yo. Sa panahon ng digitalization, digital products at services ay isang negosyo na hindi mo dapat palampasin. Maaari kang magbenta ng e-books, online courses, o apps na napakadaling i-market at scale globally. Mas maliit din ang puhunan kumpara sa physical products at napakalaki ng potential returns. Kung techie ka o mahilig sa digital content creation, malaking oportunidad ito. At panghuli, ang pet supplies business. Tumataas ang pet ownership sa bansa, kaya naman dumadami ang mga nag invest sa pagkain, accessories, at grooming products para sa kanilang mga alagang hayop. Kung mahilig ka sa mga aso, pusa, o iba pang pets, pwedeng-pwede kang magsimula ng negosyo na nagbibigay ng mga dekalidad na pet supplies na siguradong tatangkilikin ng mga fur parents. At yan ang limang trending businesses ngayong 2024 dito sa Pilipinas. Kung nagustuhan mo ang video na ito at gusto mong makakuha pa ng mas maraming business ideas at tips, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe. Good luck sa future business mo at kita-kits ulit sa susunod na video.